Mga bayani ng ating lahi, sama-sama nating ipagbunyi
ang talino at tapang, taglay at angkin ay di maitatanggi sa Calamba nanggaling.
Sikat Jose Rizal, ang pambansang bayani, inalay ang buhay at di nagpaapi.
Sama-sama na tayo, siya ay pagmalaki, bayani ng lahi, ang bayan ay saksi. Buhayani, buhay na buhay ang bayani dito sa Calamba. Bayani kay namin, sumayaw, kumanta, sumigaw, magsaya. Bayani ay buhay, kaya't ang bukas ay may pag-asa.
So, bumalik todo, request. Hindi naman nausok ah, paano nag-smoking ball siya? Ah, yun ba yun? Mausukan pa? Saka na, hindi ako nag-ano eh. Kailangan magbayad muna ako. <laughs> Sayang 20.
Sama-sama na tayo, siya ay pagmalaki, bayani ng lahi, ang bayan ay saksi. Buhayani, buhay na buhay ang bayani dito sa Calamba. Bayani kay namin, sumayaw, kumanta, sumigaw, magsaya. Bayani ay buhay, kaya't ang bukas ay may
And to award the winning entry naman the second place of the
Mga bayani
Walter Garcia and Auditor Mr. Carlo Augustin.
Na makukuha sa'yo. Kuya Ed, paano ka naging Kuya Ed eh? Tatay Ed ka na. Tatay Ed ka na, hindi ka na Kuya Ed. Wala pa, hindi pa ganong ano eh, no? Baka bukas sana. May uniform pa. Doon may kurbata para ano.
Bata, chef, nakaganon, maapag gano'n.
Chef ka talaga. Chef ka rin. Oh, kilala ko na rin to.
Okay. So before
Palagi nyo kasama sa lahat ng ano to.
the local also, no? But then the tabulation
Na madam, kamusta?
for but
Wala pa ganong tao. Hindi, kukunti nakakaalam pa eh. Kukunti pa nakakaalam.
Yan, baka madagdagan na.
Yeah, sana.
runner-up
Nandito ka na eh.
Wala pa rin pera eh. <laughs> Wala pa tao, wala pa sweldo. Ganun pa rin naman presyo.
1.32%. No other than candidate number, drumroll again,
Siyempre, bulalunggaw. Ano meron doon?
Costume party, costume ano, contest.
Nagdadrum pa ha? Isang buwan to, ano? Hanggang 30. Tagal pa.
candidate number 1.
Mga 15, marami ng tao siguro. Bukas, balik ako. Tignan natin kung meron. Sana ka makeup. Eyeliner.
Opo. President, i-keep ko po yung candidate na nanalo. Sorry po.
Ikot ako.
Okay, picture by picture muna po. Alright, so congratulations, candidate number 1. And for the first runner-up, garnering a score of 91.66%.
Mura lang, 35.
No other than candidate number 10. Opo, kayo po yun.
Opo. Wala na po iba. Ayaw niyo po ba? Ay, ayaw po. Okay. And for the Grand Champion of Kalambagang Buhayani Grand Mardi Gras Parade. Again, to all the candidates, maraming maraming salamat po for all your support. But then, all the consolation prize, pakikuha na lang po mamaya sa amin sa harapan. Ano po? So, again, the winner for the Kalambagong Buhayani Grand Mardi Gras Parade is no other than candidate number.
Matapos ang piyesta, food trip pa rin, ha? Kailangan i-promote ko, konti pa tao eh.
Muli po, magsama-sama po muli tayo sa mga susunod na activity all throughout the June. Sana po yung mga mukhang Olympian ang aming makasama. No? So, muli po, maraming maraming salamat po at palakpakan naman po natin. Of course, the Rotary Club of Calamba City Premier, palakpakan naman po natin sila. Kung hindi dahil sa kanila, wala po tayo magandang programa ngayong gabing ito.
Sabihin may candidate ka dyan. Eh, wala ba?
Again, also we would like to acknowledge, of course, the presence of our Madam Barbie. One third ako dyan. Charing lang. Okay. So this is it. Quality score of 99%.
Ba? May tinira pa isa.
Drum roll, please. Candidate number 9. Coming from Barangay Paligan, Miss Mia Gilda. Inyan, rather. So again, thank you so much, President and Auditor ng Rotary Club of Calamba City Premier. Maraming maraming salamat po. Candidates, let's have a quick photo op. Winners, rather.
So again, congratulations to all the winners. See you on January 8th. Or June 8th. Alright. Alright, this is a special announcement po sa DJ Cut the Music. So, hindi po dun July is candidate ha. Okay. Every day daw po, we will have the open videoke challenge. And every day may mananalo and we'll announce the grand videoke challenge day. Tama? Okay, ayun. So every day po, meron po tayong videoke dito. Kung sino po ang makakakuha ng mataas na highest score, this is open for all. Kung nakain ka lang dyan, kung gusto mo kumanta, try. Diba? Baka makakuha ng mataas na score. And then, during that day, meron po tayo winner. Okay? To be announced by the page na lang po siguro. Open lang, diba? Okay. Open lang. Open lang. <laughs> Sorry, sorry. Open videoke lang. So, ayan. Open videoke. To clear lang. Alright? Maraming maraming salamat po. Okay? See you on June 8. So, thank you so much. So, thank you, judges, again.
Sa letra ng B.
Letra ng M.
N.
36. And 36. 36. Letra ng I-19. I Bolates 919. Letra ng mga 73. 73. Ay yung mga gusto pang sumali, pwesto na. Letra ng O. 65. 65.
Ang letra ng O. Olongapo. Letra ng B. Binangonan.
Perret well. Okay, dayuhin nyo na. Pag may pera, mag-food trip na.